Ano na ang nangyayari sa issue na ito ni Julius Babao, uh, Korina Sanchez, at yung kanilang interview sa mga Discaya? Hmm. Tanggal na lahat daw yon, deleted na sa kanilang mga YouTube channel yung mga interviews na yon. Hmm. Kumita na naman kasi million ata ang views ng bawat isang videos nila, a video nila. Hmm. Plus, <laughs> kuno nga ay yung ten million na bayad sa kanila. Hindi na to pwedeng maipagkaila eh. Kung pagtatagpi-tagpiin kasi, nagsalita na si, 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 si Karen Davila na meron talagang mga offer. Nagsalita na rin ang mga katulad ni Christian Esguerra, uh, Carmina Constantino, na meron talaga silang kilala na mga nagpapabayad para sa interview, para ma-feature, lalo na yung mga politiko nga. Ito ay nangyayari siguro kadalasan bago ang eleksyon. At yan nga po ang nangyari dito sa mga Discaya. So kung pagtatagpi-tagpiin uli natin ang mga ang mga naririnig natin, ang mga nababasa natin, tinutumbok na merong ganitong nangyayari. Kung hindi ten million, baka kasi nine million lang. Kaya nagngangalngal at itinatanggi na itong mga ito. <laughs> Joke lang yun. Oh, ano ba ang pinaka uh, resulta neto? Ano ba yung uh, magiging epekto neto sa kanila? Mababa na po ang pagtingin ng mga kababayan natin sa mga ganitong journalist. Biglang baba talaga. Kahit ako, ah, biglang baba. Kasi hindi talaga sisingaw yan kung walang, hindi yan sisingaw kung walang baho talaga. <laughs> Meron talaga. Diba? Meron talaga. Oh, ang pinakamasaklap ngayon, ang sinasabi kasi ni Julius Babao, iniwan daw siya ng maraming kaibigan. May mga natira, syempre, pero yung mga yun daw ang tunay niyang kaibigan. Bungak. Yung mga natira at uh, sinusuportahan ka pa rin hanggang ngayon, sila po ay hindi mo mga kaibigan. Sila po kasi ay yung mga taong tinotolerate at naniniwala na walang mali sa ginawa mo. Merong mali kasi. So hindi sila totoong kaibigan. Ang mga totoong kaibigan mo sigurado ay iniwan ka muna. Siguro pwedeng ganon, iniwan ka muna. Kung sila ay bumalik at malinawan, maayos ang lahat ng ito, good for you. Pero ang pinakamasaklap, yung matatanggal ka kuno sa, sa trabaho. Sa bagay, meron na kasing kanya-kanyang pangalan tong mga ito eh. Yung confidence nila bilang mga journalist, medyo mataas eh. Kasi yung kumpiyansa nila, kasi malaki ang kanilang following, kumikita ang kanilang mga personal accounts, 'di ba? May mga YouTube channel tong mga ito na malaki rin naman ang kita. So, so hindi nakawalan sa tingin ko nga kung sila ay matanggal sa kanilang pinagtatrabahuan ng mga T V networks. Kung sakali man ah, pero kasi hindi kawalan, oo, pero yung, yung imahe niyo, yung reputasyon, ay siguradong, siguradong nadungisan na.